Okay, let's go. Tayo ngayon ay magpapalit ng rubber ng pressure cooker. Luma na to, sira na. Kita nyo naman. Wala na dito yung screw, yung hawakan. Ito yung luma niya. Lumang goma to. Goma, no? Pudpud na, sobrang tagal na ito. Ayan, saktong-sakto ang sukat nila. So, paano ba to sinusukat o paano ba to nabibili kung anong sukat ng pressure cooker mo? O, tingnan mo, saktong-sakto dito sa pressure cooker ko. Look at this one, di ba? Fit na fit. So, dito lang yan. Yan. Sa diameter niya. Sukatin mo to. Yung loob ha. Yung loob na yan, sinusukat yan in centimeter. Yung akin, yung pressure cooker na to, sa diameter niya na inner diameter ay 24 cm yan. So, ito, saktong-sakto. Try natin isara. Medyo nahihirapan tayo isara to kasi wala na yung handle eh. So, inipit ko ng pako to. Tapos, ikot natin dahan-dahan. Check natin. Oops. Check natin, check natin. Tinamaan konti ah. Okay lang yan kahit medyo may konti kasi hindi naman nabutas talaga, no?
Siyempre, wala kasi siyang ano dyan. Okay na?
Ngayon, check natin kung gumagana na ba siya. Ayan, naka-apoy na. May laman niyang tubig. Ayan, kitang-kita natin, no? Gumagana siya dito na wala nang singaw. Pero kita natin may parang kulay dumi na yun. So, ito kasi nakatambak. Kaya nilagyan ko ng tubig at ginayon ko para lumabas din yung mga kalakalawang niya. Pero napapalitan naman yan, yung parts na yan, kung gugustuhin natin na maging bago din. Pero dahil nga wala pa pamalit, yan lang muna. Tinesting ko lang muna kung hindi ba mag sisingaw yung gilid niyan. So far, okay naman. Ayan, kita natin yung pressure niya nagre-release dito lang sa taas. So, ibig sabihin, balik ulit siya sa working na condition niya. So, pag mayroon tayong budget, pwede natin ulit palitan yung umiikot na yan. Madumi na yan kasi madumi kalawang na yan eh. Pati yung handle niya, meron nang nabibili din sa online. So, pag meron tayong budget, try natin palitan yun at ipakita din natin kung paano palitan.
Diba?